Nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Energy at Energy Regulatory Commission na agad na tugunan ang mga problema sa kuryente sa bansa, partikular na ang matagal na crisis sa kuryente sa Siquijor at ang mahinang performance ng ilang power generation company. Ayon sa kanya, ang crisis na nararanasan sa Siquijor ay isang prolonged at severe power crisis na lubhang nakaapekto sa mga pangunahing serbisyo at kabuhayan ng mga residente sa loob ng halos isang buwan. Kaya naman iginiit ng senador na dapat agad na magpatupad ng mga solusyon ang Department of Energy, kabilang ang pagtiyak ng karagdagang supply ng kuryente at pagbibigay ng malinaw at timeline para sa ganap na pagpapanumbalik ng serbisyo. Dapat din anyang panagutin ng Department of Energy ang mga electric cooperative sa hindi pagtupad sa kanilang mga responsibilidad na magbigay ng sapat na supply sa kuryente sa Siquijor. Kung matatandaan, unang nagdeklara si Siquijor Governor Jake Villa ng state of calamity dahil sa patuloy na crisis sa kuryente sa Siquijor, kung saan ang resolusyon ay naipasa sa regular session ng Provincial Board noong Hunyo 3. Sinabi pa ni Villa na halos isang buwan na nilang nararanasan ang araw-araw na brownout na tumatagal sa halos 5 oras.
Okay, see, the province of Siquijor declared state of calamity because of our electricity problem in the island. 1 month, I think more, 1 month and counting pa.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!